Hello guys, so maglalaro tayo ngayon ng Toca Boca! Toca Boca!
Toca Boca!
Toca Boca! I L O V E Y O U M A N. Let's go in the house! Chishi! Laro lang tayo ng Toca Boca mga ilang minutes. Pag nag 9 o'clock na, 9:49 na po guys. Saglit lang po tayo. Gawin muna tayo po na muna sa house. Mga kapatid ko, gumising na kayo. Yung assignment nyo, gagawin nyo pa. Ah? Gumising na kayo. Sorry po ate. Sorry po. Tara na nga. Magluluto lang ako ng food. Ako ate, tapos ko na po yung assignment ko. Sige, mag-games ka na lang dyan. Yay! Bibilan ko pa pala tong aso natin ng higaan. Wala pa siyang higaan eh. Kung gustong matulog muna siya dito. Gusto niyo bang tabi na lang kayo? Ayoko po ate. Sige, maglilinis lang ako. Ay, hindi talaga sila tumutulong sa akin.
Diba? Sabi mo, murder.
Ay, magluluto na nga ako. Pansit na lang siguro.
Andito nakatago. Kita yung ulo ko naman.
Walang kanin eh. Magpapak na lang sila.
Huwag na. Huwag na ako kumain, diba? Diba?
Palit-palit pa ako.
Hindi pa sila nasusunod sa akin.
Sino kaya yung sheriff?
Kain na. Uy, kain na. Tara na, kumain na tayo. Sige.
Ano naman mukhang dragon. Kung ako yung murder, papatayin ko.
May pinapag-design ko ako, t-shirt lang yun. Hindi na tayo
Hindi ko ma.
Ah? Bakit po kayo sad? Ah?
Ilang
Wala lang.
avatar
Kain na tayo. Akin na. Akin na lang yung tira nyo, ha? Sige po, ate.
kung anong unique ko sa avatar.
Nom. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom.
Kaya ko
Naku, paubos na pala to.
Ilan
Kaya nga eh, tara na. Ate, tapos na po kami.
Watch yan eh.
Sige. Diyan lang kayo, ha?
Five yung narinig ko dito kasi mataba ako.
Akin na lang tong tira nila.
Kay ano kaya narinig ko dito sa avatar?
Dadating pala isa mong kaibigan dito. Maglaro muna kayo kay aayusin ko yung kwarto nyo. Sige po, ate.
Kasi cute yung face ko. Cute face ko.
Hi!
Face cute.
Hello po. Hi po. Makipaglaro muna po kayo dito sa bata na tong si Ellie. Hi, Ellie. Ano, Mars?
Marunong na ako magsulat ng hair.
Okay lang, Mars. Sige, bantayan niyo muna po siya kasi aalis po ko.
Kunwari, sasabihin ko.
Ellie, ha? Huwag kang iiyak. Huwag kang iiyak, Ellie. Opo. Sige na, bye, Mars.
Ano yung face?
Mag-tablet na lang kayo. Oh, mag-tablet kayo. Oh, mag-tablet. Ayusin ko pa yung room niyo. Ang kalat.
Pala yun, ma.
Akin to eh. Ba't niya kinuha? Pasok na pala siya next week.
Papalitan ko.
Ay.
Isuot mo yung shoes yung kulay black ito.
Yung ano na lang, hindi ako.
Kaya! Yes po.
Ano yung white?
Ate, uminom ka muna. Okay po.
Hindi yung alam ko yung pink. Yung shoes. Yung nasa bato sa akin. Kaso
Yung white nga. Ito sa'yo.
Mars, susunduin ko na pala siya.
sabi naman,
Sige na, bye.
pero di siya may tama dito.
Ah, Mars, bigay ko na lang kaya sa kanya yung tablet.
Wala kang mga bag.
Di siya may tama.
Ah, sure ka, Mars?
Walang.
Hindi, pang may, ano, pang may pink na ate, tapos sinagay ko
Oo, sige, tara. Salamat ka, binigay niya sa yung tablet. Naging mabait ka ba sa kanya? Opo, mami.
ano,
Gabi na, guys. Matulog na.
lalaki.
Sige po. Patayin ko lang po to.
At mama, at marunong na magsulat ng boy.
Kailan mo?
Hubarin ko po yung headband ko.
Di ba, naging lalaki ako,
Hindi pa kayo talaga nagpalit ng damit.
Spelling na.
Sino nagturo?
Ako lang.
Oh? Paano mo nalaman
Hala, wait lang. May chat lang pala ako.
Kasi nakita ko doon, sinearch ko, sinulat ko lang
Hala.
Please, tapos nakita ko, boy, B, R, O, Y. Ayun na.
Eh, yung girl, ano spelling?
Girl? Di ko pa alam.
Girl, G, G, I, R, L.
I,
So, dito na magtatapos yung video.
Girl nga eh, di ba? Girl.
Bye!
Ito yung favorite ko sabon ng hair ma. Marian to.
Coca-Cola?
Ano ba yung favorite ko to?
Ako din, mahilig din ako.
Bye na, guys.